Ugaliin nating maging pantay sa pagtrato sa mga taong ating nakakahalubilo dahil hindi natin alam kung anong mga pinagdadaanan ng iyong tao. Kahit nabunga ng isang broken family itong si Amelia, ay hindi iyon naging rason para sirain din niya ang kanyang buhay. Kahit na palipat-lipat man ito ng tirahan. Dahil sa iba-ibang mga kamag-anak nito, ang kanyang tinirahan hanggang siya'y magdalaga. Dahil doon, kung kaya't samot-saring mga ugali ang natutunan nito. Ngunit mas nangibabaw pa rin dito kay Amelia ang pagiging mabuting tao. Tumagal kasi siya sa kanyang tita Ava. At itong kanyang tita Ava ang malaki ang naambag sa buhay ni Amelia, na lumaki itong may pagmamahal sa Panginoon. Sa tulong nga din ng kanyang tita Ava, ay nagawa nitong si Amelia na makapagtapos ng kolehiyo. At bago ito nagtrabaho, ay ginawa muna nitong hanapin ang kanyang tita Ava para sa kanya ay magbigay ng pasalamat sa lahat ng mga naitulong nito sa kanya. Sa pagtapos nga ng pag-aaral nitong si Amelia, ay inalala nito ang kanyang mga nakaraan. At iba doon ay mga masalimuot at tumatak na sa isipan nitong si Amelia at dala-dala nito sa kanyang buhay. Nangyari ngang pinili muna nitong si Amelia na tumulong sa kanyang tita Ava dahil sa merong isang negosyo ang tita nito na isang bakery at fruit stand. Kung kaya't pinili niyang sa kanyang tita muna magtrabaho. Bilang tulong na rin sa kanyang tita at pagbalik nito ng ganda ng loob. Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo, Amelia? Hindi naman sa kataasan ng sahuran dito. Kung sa iba ka na kaya magtrabaho, iha, doon malaki ang sasahurin mo at makakapag-ipon ka pa. Pag-isipan mo muna ng mabuti, iha, sambit ng tita Ava nito. Buo na po ang loob at pasya ko, tita. Tutulong muna ako sa business mo, tita. Madami pa namang trabaho dyan. Susuklian ko muna, tita, ang mga sakripisyo mo sa akin. Nakangiting tugon naman ni Amalia. Sa pangyayari ngang yon, ay naging okay ang kanyang tita Ava. At nagsimula na ngang magtrabaho doon itong si Amelia bilang isang sales lady. Nasayahan at nakontento itong si Amelia sa kanyang naging trabaho at pinagbutihan nito sa araw-araw ang performance niya sa trabaho nito. Sa limang buwan ngang pagtatrabaho ni Amelia sa negosyo ng kanyang tita Ava, ay may napapansin itong isang bata sa tuwing papatak na ang alas singko ng hapon at hinahalukay yung mga basura sa gilid ng kalsada. Nang masilayan nga iyon ni Amelia, ay natouch ang puso nito sa batang yon at nakaramdam ng awa. Ngunit wala pa siyang magawa sa mga sandaling yon dahil sa hindi pa nito naisipang tulungan yung bata. Dala na rin ng kabisihan nila sa kanilang mga ginagawa kung kaya't ipinawalang bahala lang iyon ni Amelia at hinayaan yung bata kahit na nakakaramdam na siya ng awa. Ngunit sa mga araw na dumaan, na palagi niyang nakikita yung batang yon na humahalukay ng mga basura nilang itinapon para may makuha itong pagkain, ay napaisip itong si Amelia. Hoy Amelia, natutulala ka na naman dyan. Ano at sino ba yung iniisip mo? At ganyan ka na lang kung maging tuliro dyan, sambit ng kaibigan niyang katrabaho nitong si Charlotte. Wala lang Charlotte, may tumatakbo lang sa isipan ko, pero wala lang to, sambit naman nitong si Amelia. Nako friend, baka mamaya kung ano na yan, ipacheck up mo na kaya yan, pabiro pang sambit ni Charlotte. Sa sandaling yon ay natawa na lang yung dalawa. Pero seryoso friend, dahil yan sa batang palagi mo nasisilayan sa labas no. Alam mo, kahit ako man din ay naawa sa batang yan. Akalain mo, sa musmos na edad niya, ganyan na ang ginagawa. Napaisip nga ako kung saan o anong ginagawa ng mga magulang niyan. Kung bakit hinahayaan lang nila ang anak nilang mangalkal ng basura, saad pa ni Charlotte. Napabuntong hininga na lang itong si Amelia sa sinabi nitong si Charlotte. Sabay akay sa kanyang kaibigan para bumalik na ng kani-kanilang trabaho. Nangyari nga pagkasunod na araw, minabuti na nitong si Amelia na abangan yung bata at inihanda nito ang pagkain na malinis na ibibigay sa batang yon. Nangyari ngang dumating nga yung bata doon para muling mangalkal ng basura. Doon na ginawang lapitan ni Amelia yung batang yon at sinubukang kausapin. Ngunit tikom yung bibig ng bata. Dahil doon, kaya ginawa na lang na iabot ni Amelia yung pagkain na hawak-hawak nito sa bata. Ginawa namang abutin ng batang yon ang pagkain na iniabot nito. Sabay sabing, "Maraming salamat Ale." Maikling nasambit ng bata at naglakad na ito ng mabilis papalayo kay Amelia. Sa pagkakataong yon ay lalo pang lumakas ang pagnanasa ni Amelia na makilala palalo yung batang yon. Sa pagbalik nga ni Amelia ng restaurant ay agad siyang sinalubong ng kanyang kaibigan. "Friend, ano, kamusta? Nakausap mo ba yung bata?" Nagmamadaling tanong ni Charlotte.
Hindi nga friend eh, nahihiya pa yata o ewan ko ba, pero feeling ko dapat ko pa siyang kilalanin, tugon naman ni Amelia. Simula sa araw na yon, ay ninais na ni Amelia na makilala pa yung batang yon. Sumakto naman na day off nitong si Amelia, kung kaya't ginawa niyang maghanda ng mga pagkain para ibigay sa batang palaboy na iyon at iba pang mga groceries para din sa bata. Patago itong si Amelia na nagantay sa batang yon at matyaga siyang inantay ang pagdating ng batang yon dahil sa may pagkamahiyain yung batang yon, kung kaya't di muna itong si Amalia nagpakita sa kanya. Nangyari ngang dumating naman yung bata sa oras na palagi nitong ginagawa. At nang matapos na nga ng pangangalkal ng basura yung bata, ay muli na itong umalis. Doon na ginawang sundan ni Amelia yung batang yon. Sa pagsubaybay ni Amelia sa batang palaboy ay namangha ito sa kanyang mga nasilayan na ginagawa ng batang yon habang papauwi sa kanyang bahay. Dahil sa ang ginagawa pala nito ay pinapakain niya yung mga asong askal na kanyang nadadaanan sa daan. Ngunit ang mas namangha at naiyak itong si Amelia ay nang dumating na itong batang palaboy sa isang maliit na kubo. Kitang-kita ni Amalia galing sa malayo ang nangyayari sa loob ng kubo dahil sa butas-butas naman na ang dingding ng kubo nito. Doon na nalaman at naluha itong si Amalia ng lubusan kung anong ginagawa ng bata doon sa nakukuha niyang pagkain dahil sa meron palang isang matandang babae na nakaratay doon sa kubo at ginagawa ng batang yon na subuan yung matandang yon na halos hindi na makaupo. Doon nga lumakas ang loob ni Amalia na lapitan na yung bata. Tao po, sambit ni Amalia. Sa pagtawag nito si Amalia, ay nakuha nito ang atensyon ng batang yon. Ikaw pala, Ale, natatandaan po kita. Ikaw po yung babaeng nasa restaurant nagtatrabaho. Hindi na nakasagot si Amalia sa sandaling yon dahil sa lubusan ng tumulo ang kanyang luha. Dala na rin siguro ng awa nito sa bata at sa pagkabilib nito sa pagmamahal ng batang yon sa kanyang lola. Umupo po muna kayo, Ale, sabay noon ng paglapag nito ng mga daladala nitong pagkain sa sahig at kanyang binuksan yung daladala nitong pagkain para sa bata. Pagpasensyahan mo na muna yung dala ko ha. Hayaan mo at sa sunod, hayaan mo at sa sunod ay, hayaan mo at sa susunod ay babalik ako dito para magdadala ng mga pagkain pa.
Naging mahaba ang kwentuhan nitong si Amalia at ng batang yon. At doon nga sa pagkwentuhan nila ay napag-alaman nitong si Amalia na nakipagsapalaran lang pala ang mga na nakipagsapalaran lang pala ang maglola sa bayan at galing ang mga ito sa isang maliit na nayon. Ngunit dala ng katandaan ay naglabasan ang sakit ng kanyang lola hanggang sa minabuti na ng batang palaboy na siya na ang mag-alaga sa lola nito. Nang sa di pa natatapos ang kanilang pag-uusap, ay naluha itong si Amalia nang bigla na lang nagsidatingan ang mga katrabaho nito doon sa lugar ng bata. At ang labis pang nagpasaya sa kanya ay nang masilayan niyang ang tita Ava niya pala ang namuno sa kanila. At meron pang dalang madaming mga pagkain ang mga ito. Labis na pasasalamat ang ginawa nitong si Amalia dito sa kanyang tita Ava. Napayakap pa nga ito sa kanyang tita. Ikaw dapat ang pasalamatan namin, Amalia. Dahil sa'yo, kaya namin nagawa to. Ikaw ang naging susi para matulungan natin itong bata, saad ng kanyang tita Ava. Nangyari ngang ginawang ipagamot ng kanyang tita Ava yung lola ng batang yon. At nang gumaling na nga itong lola, ay minabuti na nitong si Amelia na isama ang dalawa sa kanyang tinitirahang boarding house. At tinuring na niya ang dalawang kanyang kapamilya. Simula nga sa araw na yon, ay hindi na muling nangalkal pa ng basura yung bata at ginawa siyang pag-aralin nitong si Amelia. At dahil sa tulong at pagmamahal nitong si Amelia, ay lumaking may mabuting puso yung batang yon na nagngangalang Angelo. At sa huli ay bumawi itong si Angelo sa kanyang lola at kay Amelia. Mga ka-explorers, minsan di naman talaga gusto ng isang tao ang ginagawa nito. Napipilitan lang sila dahil sa yun na lang ang paraan. Napipilitan lang sila dahil sa yun na lang ang para sa kanila'y bukod tanging paraan para makaraos sa araw-araw na hamon ng kahirapan.